Ayan, good morning. Oo, andito lang po ako para ipag-pray natin yung ating mga kababayan na sinasalanta ngayon ng bagyo, especially yung Bicol region na sinasabi ng PAGASA na dadaanan ng Super Typhoon Uwan. Lord, isinusurrender po namin sa iyo yung bagyong ito. Alam namin na walang imposible sa iyo. Ito man kung dadaan at ipapahintulot mo, Lord, protektahan mo at ingatan mo ang bawat isa sa aking pamilya, relatives, friends, and syempre sa aking mga followers. Lord, huwag mo po silang pababayaan at yakapin mo sila, yung mga bata, Panginoon, na alam ko na wala pa silang mga muwang, ang mga kabataan, Panginoon, na malayo sila sa anumang kapahamakan, Lord. Alam ko, Panginoon, na itong bagyo na to ay isang pagtuturo ulit sa bawat isa na pangalagaan ang aming kalikasan, ang kalikasan na ipinagkatiwala mo sa amin. Lord, alam ko na nag-aalala po ang lahat. Alam ko po na ang bawat isa ay may pag-aalinlangan ngayon. Hayaan mo, Panginoon, na palakasin mo, Lord, ang kanilang faith sa iyo, Panginoon, na nung mga panahon mo, Panginoon, nung mga panahon nila Moises, Panginoon, na pinatigil mo ang alon na sila'y nag-aalala. Hayaan mong kumapit sila sa inyong mga pangako at iyong mga salita, Panginoon. Dahil alam po namin na noon, ngayon, at bukas ikaw ay faithful, Panginoon, sa iyong mga pangako. Lord, inilalagak ko na at isinusurrender ko na po ang worries, ang pag-aalala sa aming mahal sa buhay, sa aming mga pamilya dyan sa Bicol. Panginoon, ingatan mo po kami at alam namin na itong Bulacan ay dadaanan din. Alam ko, nagtitiwala at pinagkakatiwala namin sa iyo lahat, Panginoon, na ang bawat isa ay iingatan mo, Panginoon, at ang buong pamilya, Panginoon, na patuloy na naniniwala sa iyo, Panginoon. Marami pong salamat dahil ngayong umaga ay nakapagsimba po muna tayo at kahit na hindi maganda yung panahon, talagang pumunta tayo ng simbahan dahil hindi lang po sa mga ganitong sitwasyon na tayo ay tatawag sa Diyos, kundi sa lahat ng panahon. Tayo man ay maganda ang sitwasyon, wala mang bagyo, wala mang unos, wala mang pagsubok sa ating buhay. Tayo po ay tumawag at palaging kumapit sa mga pangako ng Diyos. Huwag po tayong makakalimot kahit na po ay nasa luklok, nasa Luklok tayo ng tagumpay, anuman ang sitwasyon ng ating buhay. Pag po tayo dinaanan ng ganitong kalamidad, wala pong mayaman, wala pong mahirap. Kaya po, sabi ko nga, lagi tayong, ang pagtingin natin sa kapwa natin ay laging pantay-pantay, lagi tayong mapagkumbaba at lagi tayong, sabi ko nga, spread love and kindness every day sa bawat isa. Ang Diyos po lagi ang mapuri sa ating buhay. Ang Diyos po lagi ang mataas sa lahat ng ating mga plano. Ano man po ang dumaan ngayong araw na to, naunos sa ating bansa, ito po ay malalagpasan ng bawat isa. Ang Pinoy po ay malakas ang pagtitiwala sa Diyos at sana ito ay maging leksyon ng bawat isa sa atin na sa lahat ng oras ay ang sentro ng buhay natin ay ilagay natin ang Panginoon. Huwag po natin kakalimutan na siya ang may gawa ng lahat. Siya din ang may karapatang kumuha ng lahat. Kaya po, maging mapagkumbaba tayo, lalo na sa mga panahong ganito na hindi natin inaasahan. Lindol, bagyo, baha, maging mapanuri po tayo ngayon at ang palakasin po natin ang ating pananampalataya at pagtitiwala kay Lord. Sana po ay, sabi nga sa kanyang verse, I will never leave you and never forsake you. Kasi ang Diyos natin ay napakabait, napaka-merciful niya. Ano man ang sitwasyon natin sa Kanya, kahit na tayo ay may pagkukulang or nagkukulang tayo sa Kanya, kailanman hindi niya tayo pinababayaan. Minsan hindi lang natin yun na-appreciate, minsan hindi lang natin napapansin dahil abala tayo sa kung ano-anong mga pinagkakaabalahan natin sa buhay. Kaya sa mga kabataan, sa mga nanay, sa mga bata, I encourage you na magbasa po tayo ng Bible. Kasi po, ito po yung mga, sa mga panahon na crunch time na, ito na po yung panahon na ito yung ating sandata, ang prayers, ang Bible verse, ang mga pangako sa atin ng Diyos. Ayan, so pag sinabi po ni Lord, gagawin niya po yan. Kaya po, maging faithful po tayo sa Kanya at sundin po natin yung Kanyang mga utos, lalong-lalo na po yung pagmamahal sa ating kapwa. Maraming marami pong salamat and praying is still praying na sinasabing maglalandfall ang super typhoon sa Bicol ng 8 a.m. Naniniwala ako na walang imposible sa Diyos. Ito ay Pwedeng lumiko or tumaas or matunaw na sa pangalan ni Jesus. Ganon din po sa buong bansa, buong Pilipinas na dadaanan ng Uwan, nawa po ay tayo ay kumapit at maniwala na tayo ay may Diyos. Siya lamang po ang ating aasahan sa lahat ng panahon, ano man ang ating sitwasyon. Tayo man ay masaya, tayo man ay malungkot, isama natin palagi si Lord sa ating buhay kasi siya lang po ang makakatulong, siya at siya lang po. Ganon din po sa mga dinaanan ng Bagyong Tino, sana po sila ay makabangon. We pray for them na i-comfort sila, lalo na yung mga naiwanan ng mahal sa buhay. May purpose po si Lord kung bakit mga nangyari yung mga ganitong mga pagkakataon. Napakasakit po na mawala ng pamilya, ng kamag-anak, ng kaibigan. Pero po, sabi nga po, yung sakit na nararamdaman natin ay isurrender po palagi natin sa ating Panginoon. Marami pong marami pong salamat. Sunday po ngayon, alam ko na yung iba ay hindi naman makakapagsimba dahil sa sama ng panahon. But prayer, pray, prayer po, prayer is the key. Kahit nasaan kayong lugar, kahit nasaan kayong ano, mag-pray po tayo para sa kapayapaan ng ating puso, para sa peace of mind, and sending my prayers sa lahat-lahat. At huwag po tayong magsawa na mag-pray dahil iyan lang po ang ating sandata sa ating buhay. Maraming marami pong salamat, Lord, na alam ko na ikaw ang magko-comfort sa bawat isa. Alam ko, Lord, na ikaw yung magpoproteksyon sa bawat isa at yayakap sa amin. Patuloy na panghahawakan po namin ang iyong mga salita, Panginoon. Maraming marami pong salamat. Gabayan at proteksyonan at ingatan niyo po ang aming mga rescuer, ang aming mga PDRRMC, CDRRMO, and sa mga PNP, sa mga sila po yung nasa frontline, especially sa ganitong panahon. Gabayan at ingatan mo din at proteksyonan ng kanilang pamilya. Pati na din po ang kanilang mga buhay, ingatan mo sila, Panginoon. Na habang nagliligtas sila ng kanilang kapwa ay sila po ay balutan mo ng iyong banal na dugo na makauwi din sila ng safe sa kanilang pamilya. Marami pong salamat, Lord. Ito po ang aking samot dalangin na may pagpupuri, pagpapasalamat, pagdakila sa iyong pangalan sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen.